Seryoso ka ba talaga sa pinapasok mo? Seryoso ka ba maging negosyante? Seryoso ka ba maging entrepreneurs? Eh kung seryoso ka, bakit hindi yan mabuka-buka yung bibig mo? Alam mo ba na pag pumasok ka sa pagninegosyo, kailangan matuto kang mag-express sa sarili mo? Yes, yung ginagawa mo sa pagninegosyo, marami tayong nakakausap, marami tayong nakakilala. At of course, mayroon tayong mga certain groups or yung tinatawag na group chat. Ngayon, pag may mga announcement, yung mga uplines ninyo, yung mga leaders ninyo, para kayong patay na buhay or buhay na patay. Buhay nga kayo pero para kayong patay. Yung parang hindi kayo maramdaman, hindi kayo nag express, parang hindi kayo nabibilang sa community. Ano ba talaga pinasok nyo? Community ng katahimikan o community ng pagpapayaman? So kung community ng pagpapayaman ang pinasok mo, matuto kang makihalubilo, matuto kang sumasali sa mga activity, sa mga usapan, sa mga announcement. Hindi yung andyan ka nga, nagbabasa, pero wala kang pakialam. So ano ba talagang gusto mo? Seryoso kang umasenso? Eh, hindi naman ganun ang mga attitude ng mga gustong umasenso. Ang mga gustong umasenso, yung mga successful na tao, natutong makipag-deal sa iba't ibang tao, natuto silang mag-express sa sarili nila, natuto silang makihalubilo, natuto silang makisali sa mga usaping pagpapayaman. O ngayon, nagninegosyo ka, gusto mo pala nag-iisa ka lang. Hindi sana sa bahay ka na lang. Bakit ka pa nagninegosyo? Bakit ka pa sumasali sa mga community na kung saan ang goal ay pagpapayaman, pagbabago ng buhay at pag-aangat ng buhay? Ba't ka pa sumasali kung hindi ka naman nakikisali? Hindi ka nakikijoin sa mga activity, hindi ka nakikisali sa usapan, hindi mo ini-involve ang sarili mo sa mga activity, team activity, company <laughs> activity. So, paano ka naman matutulungan? Paano ka naman naasenso? Paano ka mag-grow bilang tao? Paano ka gagaling kung tahimik ka, kung hindi ka marunong makisali, kung wala ka ring opinion? Alam nyo ba kung bakit wala kang opinion? Hindi ka kasi nag-upgrade. Hindi ka nag-aaral. Ang dami-daming pwedeng gagawing pag-aaral, manonood ng video, magbabasa ng libro. Pero hindi mo ginawa kasi akala mo ang pagyaman, pag-invest mo ng pera, manganganak na yung pera mo. Hindi. Kailangan nating magtrabaho. Kailangan nating gumalaw. Hindi lang basta-basta na uupo ka lang, bibigay ng pera mo, tapos-tapos na. No, hindi ganon. So, ang pagpapayaman may kasamang trabaho, may kasamang effort, may kasamang oras, may kasamang pakikisama. Okay? So, kung hindi ka marunong makikisama, kung hindi ka marunong magsalita, paano mo i-lead ang tao? So, definitely, ang mga taong hindi marunong magsalita, walang taong, walang grupo. You get me? Wala kang grupo. Paano mo dadalhin? Ibibig mo di marunong magsalita. Ipag-type pa lang sa group chat, di ka nakikisali. Seen mode ka lang. <laughs> Paano ka asinso naman? Okay? So, mapapalayo ka sa mga tao na totoong makakatulong sa'yo. Mapapalayo ka sa mga tao na dapat natututo ka sa kanila. Kasi ikaw mismo ang lumalayo. Yung pananahimik mo, ikaw mismo ang naglalayo sa mga tao na dapat makatulong sa'yo, na dapat mayroong contribution sa pag-grow mo bilang tao. Pero pinili mong manahimik, pinili mong parang patay na buhay na hindi nakikisali sa community ng pinapasukan mo, community ng pag-asenso, community ng pagpapayaman, community ng pag-angat, at community ng pagbabago ng personalidad mo. Paano ka naman mabago? Eh, hindi ka nga nakikisali. Okay? So, kung seryoso ka talagang magnegosyo, matuto kang makisali, matuto kang makijoin, matuto kang magsalita, matuto kang mag-express, matuto kang magbigay ng opinion mo. Hindi yung seen mode ka lang, <laughs> tahimik ka lang. Okay? So, wala kang darating na business partner. Wala, hindi ka magkakaroon ng grupo pag ganyan ka, yung tahimik ka, yung wala kang ideya na ilalabas, yung hindi ka nag-express, yung hindi ka nakisali, hindi ka matututo. Ang tao na hindi nakikisali kailanman, hindi mag-grow at hindi matututo. Alright?